Hindi nagpahuli sa kanyang action scenes sa FPJ Batang Quiapo, si Ronwaldo Martin, ang kapatid ng bidang aktor ng serye na si Coco Martin. Sa pinakabagong programa, ginagampanan ni Ronwaldo ang karakter ni Santino, ang pinakabatang kapatid ng bidang karakter na si Tanggol. Nitong ang Miyerkules, nauwi sa rambulan ang naging pagsali ni Santino sa boxing sa kanilang barangay matapos itong sinabutahi ng kalaban. Matatandaang noong 2017 unang nagkasama sa primetime TV sina Coco at Ronwaldo nang maging parte ang huli sa 7 taong serye ni Coco na FPJ Ang Probinsyano. Tulad ni Coco, hindi rin pahuhuli sa pag-arte si Ronwaldo na nagwagi bilang Best Actor sa Harlem International Film Festival sa New York noong 2017 para sa kanyang pagganap sa Pamilya Ordinaryo. Sa nakaraang video na inilabas ng show producer na Dreamscape Entertainment, ibinahagi ni Ronwaldo ang saya na maging parte ng Batang Quiapo at makasama sa trabaho ang kanyang kapatid na inilarawan niya bilang kanyang idolo. "Masaya po ako sa role ko kasi talaga namang idol ko rin po ang kuya ko," ani Ronwaldo. Mapapanood ang FPJ Batang Quiapo mula Lunes hanggang Biyernes, 8 p.m. sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, Cinemo, A2Z, TV5, iWant TFC at TFC.